Magandang umaga, mga bata. Ako nga pala si Teacher Dina, ang inyong guro sa EPP. Tumayo ang lahat para sa ating panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos, maraming salamat sa buhay na ipinagkaloob niyo sa amin. Gabayan niyo kami sa aming paaralan. Bigyan niyo kami ng lakas at talino upang maisagawa ang aming gawain. Amen. Mga bata, meron bang lumiban ngayon? Dahil walang lumiban, ayusin ang inyong mga upuan at pulutin ang mga kalat. Mga bata, tumayo ang lahat at tayo ay mag-ehersisyo.
Hiraya!
Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Kung ikaw ay masaya, gawin lahat, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, gawin lahat, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, gawin lahat, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, gawin lahat, ha ha ha.
Para sa ating paunang pagsubok, panuto, isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong sagutang papel. Dahil handa na kayo sa ating aralin, may inihanda akong isang larawan. Maaari niyo bang tukuyin kung ano ang nasa larawan? Magaling mga bata! Alam niyo ba ang pinakita kong larawan ay may kaugnayan sa ating tatalakayin ngayon? Makikita ninyo sa larawan ang iba't ibang kagamitan sa paglilinis ng inyong katawan at kung paano ito gamitin. Una, suklay o hairbrush. Ito ay ginagamit sa pagsusuklay ng buhok upang matanggal ang mga buhol-buhol o gusot sa ating buhok. Pangalawa, sabong pampaligo. Ito ay nag-aalis ng dumi at libag sa katawan at nagbibigay mabango at malinis na amoy sa buong katawan. Pangatlo, shampoo. Ito ay nagbibigay ng kaaya-ayang amoy sa ating buhok. Ito rin ang nag-aalis ng mga kumakapit na dumi at alikabok sa ating buhok. Pang-apat, sipilyo. Ito ay ginagamit kasama ang toothpaste upang linisin at tanggalin ang mga pagkaing dumidikit o sumisingit sa pagitan ng mga ngipin pagkatapos kumain. Sunod naman ay bimpo. Ito ay kinukuskos sa buong katawan upang maalis ang libag sa ating buong katawan. Sunod naman, tuwalya. Ito ay ginagamit sa pamunas sa buong katawan pagkatapos maligo para matuyo. Ang panghuli ay nail cutter o panggupit ng kuko. Ito ay ginagamit sa pagputol o paggupit ng kuko sa kamay at paa. Dapat pantayin ang kuko na ginugupit gamit ang nail file o panliha. Naunawaan niyo ba mga bata? Meron pa bang mga katanungan tungkol sa ating tinalakay? Dahil lubos na ninyong naunawaan ang ating tinalakay tungkol sa kahalagahan ng pag-aayos at pangangalaga sa sarili, meron akong ipapanood sa inyong video at pagkatapos ninyong manood ay meron akong mga katanungan. Handa na ba kayo mga bata?
Si Irish, ang Batang Malinis. Kwento ni Mary Ann S. Hale. Guhit ni Joy Hale. Boses ni Michelle Ann C. Gulpo. Kamusta mga bata? Ako nga pala si Irish. Ako ay 5 taong gulang. Ako ay batang kindergarten na kagaya mo. Nag-aaral ako sa mababang paaralan ng Antonio G. Llamas Elementary School.
Ako ay anak ni Ginoong Brian at Ginang Michelle. Sila ay parehong guro sa aking paaralan kung saan ako nag-aaral. Araw ng linggo, walang pasok. Maagang nagising si Irish dahil excited siya makipaglaro kay Bambam. Pero bago siya lumabas ng kanilang tahanan, ginawa muna niya ang bilin ng kanyang ina at ama. Naligo muna siya gamit ang kanyang paboritong shampoo at sabon. Sabi ni tatay, maligo para mabango. La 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 la. Pagkayari, nagbihis at nagsuot na siya ng malinis na damit. Sinuklayan din niya ang kanyang mahabang buhok. Ayan, maganda na at malinis na ako. Nakita niya ang kanyang ina na nakahain na sa labas. Irish, kain na anak bago makipaglaro. Kaya agad na lumabas ng kwarto si Irish at naghugas ng kamay bago kumain. Paborito niyang kainin ng gulay at isda. Anak, kumain ka ng mabuti para hindi ka magkasakit. Opo, nanay. Pagkatapos, siya ay nagsipilyo ng kanyang ngipin. Lagi niya itong ginagawa pagkatapos kumain para hindi masira at mabulok ang kanyang mga ngipin. Ilang oras lang at nagpahinga na si Irish at nagpaalam sa kanyang ina upang makipaglaro kay Bambam. Yehey! At ang buong maghapon ni Irish ay sobrang saya. Lagi niyang tinatandaan ang bilin ng kanyang ama at ina na maging malinis sa pangangatawan upang hindi magkasakit. Ayan si Irish, ang batang malinis.
Naunawaan niyo ba ang kwento, mga bata? Dahil naunawaan niyo ang kwento, meron akong mga katanungan. Panuto, kumuha ng papel at sagutan ang bawat katanungan. Unang tanong, ano ang laging bilin ng ina at ama ni Irish sa kanya? Pangalawa, ano ang laging ginagawa ni Irish pagkagising sa umaga? Pangatlo, wasto ba ang mga ginawa ni Irish at bakit? Magaling, mga bata, bigyan ng 5 palakpak ang inyong sarili. Sa pagkakataong ito ay isasagawa ninyo ang susunod na gawain. Ang gawain na ito ay tatawagan nating Dugtungan Mo Ako. Ang gagawin lamang ay dugtungan ang bawat salita. Magaling, mga bata! Narito ang ilang katanungan nagpapatunay sa inyong mga natutunan sa ating aralin. Ano ang ating tinalakay sa araw na ito? Ano-ano ang mga kagamitang panlinis ng katawan ang ating tinalakay? Magaling, mga bata! Lagyan ng check kung pansarili o pampamilya ang mga kagamitang nakahanay. Para naman sa ating takdang aralin, maglista ng 10 kagamitan na inyong ginagamit sa inyong tahanan, isulat ito sa isang buong papel.